Ayon sa mga survey ng Social Weather Stations o S W S, hindi bababa sa kalahati ng mga mamamayan ang naniniwalang naghihirap sila sa kasalukuyang estado ng bansa. Bakit hindi natin mismo tanungin ang mga mamamayan kung nararamdaman nga ba nilang natutupad ang kanilang mga hiling? O teka, hindi ito A I ah. Totoo itong panayam at opinyon ng mga estudyante na batay sa kanilang totoong karanasan. Simulan natin sa unang tanong. Balikan natin yung survey ng S W S. Ayon sa survey na ito, tingin mo ba kasama ka sa mga bilang ng mga naghihirap rito?
Sa tingin ko po, opo. Mga prutas sa palengke or mga imported goods, mas lalong tumaas na.
Tingin ko ano, affected na rin kami kasi ang naging increase sa atin is yung ano, mga products and mga basic necessities.
Yung ano pa rin eh, yung bigat pa rin ng bilihin is nararamdaman ko pa rin talaga. Especially since sa ako lang nakatira sa bahay namin mag-isa. So ako lahat nagbabudget.
Nanakawan po ako ng pangarap ng gobyerno because si Vice President Sara Duterte po, parang tinanggal niya po yung grant for scholars sa mga grade eleven, grade twelve.
Scholar.
And dapat I was supposed to be there po na walang po problemahin yung magulang ko na tuition fee. However, sa d- dalawang taon na yun, talagang kumayod po yung pamilya ko para lang po mapag-aral ako sa private school.
So yung mean na mas humirap tayong mga tao dahil sa gobyerno, maling mindset yun eh. Tayo dapat gagawa ng sarili nating ano, um, ng buhay, sarili nating buhay. Kailangan kasi natin mas tayo ang gumawa ng actions kaysa sa gobyerno. Yung mga gobyerno kasi tinutulungan lang tayo, pero hindi lahat ng oras uh, nandyan sila para sa atin.
There's also, um, ang tawag dito, like, ina-allow nila yung mga imports from another country. They lowered even the tax for that as well. So like, mas nata- tinatangkilik natin yung galing sa iba while the the farmers in the Philippines are get are, are not getting the benefits that they should have.
Kanya-kanyang mga opinyon, kanya-kanyang mga karanasan. Tanungin naman natin sila kung nararamdaman ba ang ipinangakong kaunlaran.
I think no.
Unfortunately, no din yung sagot.
Um, I think yes, kasi marami namang marami namang pinakita na pagbabago ngayon sa bansa natin. Like, uh, si Marcos kasi hindi siya yung pagala-gala lang sa bansa natin and sa ibang bansa. Siyempre, nakikipagnegosasyon din siya sa ibang bansa.
Sa tingin ko po, yung nagawa po ng gobyerno is uh, yung mga ayuda or mga livelihood programs po, uh, tapos mga sub subsidiary. Pero I think hindi po siya sapat.
Sa Dami-dami po nangyari sa lipunan ngayon. I feel like hindi pa rin po eh. Parang mas nadadagdagan lang po talaga lalo.
Hindi po. Kasi po, yun nga, kagaya po na dapat siya ay nagbibigay ng, ng mga ah, ayuda sa mga tao.
Uh, for me, no. Parang wala akong naramdaman, to be honest, in terms of improvement.
To be honest, yung mga nakikita ko lang na solusyon na nabibigyan ng ah, government ngayon is mostly band-aid solutions, no? So, hindi siya ganun katagal yung solusyon, hindi siya pang katagalang solusyon ba? Hindi siya pang long-term solution. Also, the twenty pesos na bigas ah, na sinulong ni B B M, ah, for me, it's also a band-aid solution.
O ayan na, sila na may sabi. Mula yan sa mga karanasan ng mga totoong tao. Eh ano naman kaya ang rating nila sa performance ng administrasyon sa pagtugon sa mga problemang nabanggit nila? Manatiling nakasubaybay, ako si Maribeth Rialba, Press One P H.